Pag may birthday ako, si Imee nagpapadala pa ng regalo yan eh. Before the pandemic, before ako makulong, close naman kami. Ayokong maging madaldal, manang Imee. Wala akong utang na loob sa'yo. Ikaw, marami ka utang na loob sa akin.
Hi everyone! Pinag-iingat po ang ating mga kababayang O F W dahil upang makahikayat itong si Francis Leo Inidoro na magpalipad ang O F W sa kanya ay pinagmumukha niyang mayaman at makapangyarihan ang kanyang sarili. Sa video na ito ay panoorin natin ang panunumbat ni Francis Leo Inidoro na kung hindi siya umatras ay hindi daw mananalo si Senator Imee Marcos. Panoorin natin ang video na ito. Simulan natin ang video na ito sa napakahangin na si Francis Leo Inidoro, kung saan ay kung hindi daw dahil sa kanya ay hindi daw mananalo si Senator Imee Marcos.
So yun lang. Nalungkot lang ako na syempre, biruin mo ako, umatras ako, wag, wag mo sabihin Imee na nanalo ka dahil sa ganang ikaw lang. Kung hindi ako umatras sa pagkasenador, sa tingin mo nanalo ka? Talo ka. Una, mahahati na boto natin eh. Eh, buti kung number two ka, kulelat ka nga. Diba? Pangit yung ginawa mo, Senadora. Hindi yun maganda. Hmm. Pangit.
Pakiramdam talaga ni Francis Leo Inidoro ay isa talaga siyang Marcos at magkakahati-hati daw ang mga Marcos na buboto sa kanya.
Ano sa tingin mo mangyayari sa mga supporter sa Marcos Loyalist? Diba? Nagkahati-hati. Dahil sa kagustuhan mo na makuha ang Duterte supporter, ah, di ba? Dahil sa kagustuhan mo makuha ang Duterte supporter, hindi mo napansin, unconsciously, winasak mo ang Solid North. At maaaring hindi na sila kompleto sa twenty twenty-eight para sa'yo. Yun lang. Masamain mo o hindi mo masamain ito sinasabi ko, nasa sa'yo yan. Wala akong utang na loob sa'yo. Ikaw marami. Mm.
Talagang may sariling mundo itong si Francis Leo Inidoro dahil itong si Imee Marcos pa daw ang may utang na loob sa kanya. Ang taas talaga ng ilusyon ng taong ito.
Ayokong maging madaldal, manang Imee. Wala akong utang na loob sa'yo. Ikaw marami ka utang na loob sa akin.
Magsimula nung tumakbo kang senador. Ayoko na magsalita. <laughs> Pero pangit.
Paalala lang po sa mga O F W na hindi po Marcos yang si Francis Leo at ang totoo po niyang pangalan ay Norman Mangusin. Ginagamit lang po niya ang apelyidong Marcos upang magmukha siyang makapangyarihan. Ito po yung sinusumbat ni Francis Leo Inidoro kay Senator Imee na iniatras niya ang kanyang candidacy para sa senadora.
Ayun lang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Kaya personal akong pumunta rito para uh, formal kong i-announce sa harapan ni Chairman George Garcia yung aking uh, withdrawal of candidacy. Maraming salamat po sa inyo.
Wala daw nagbayad sa kanya, pero imposible naman na kayang tanggihan ni Francis Leo Inidoro ang pera.
Ah, wala, wala, wala. Ah, hindi po ako nakikipag-usap kahit kanino. Yung prinsipyo ko hindi kayang bilhin yan. Alam nyo, nakulong na ako lahat ng pandemic. Walang nakapigil sa akin kung ano yung gusto kong gawin.
Sinabi naman ni Francis Leo Inidoro na five million daw ang bumoto sa kanya, ni hindi ko nga siya kilala noon.
Pero baka mahati po yung boto, kaya po kayo nag-withdraw.
Ano na yan?
Baka mahati po ang boto.
Ay, may sarili ako supporter. May Pilipi... Nung tumakbo ako, nag-iisa ako. Independent ako. Limang milyon yung bumoto sa akin. Ako lang yun. Oh, di ba? Pero dito, this time, hinihikayat ko lahat ng supporter ko.
Tila isinusumbat naman ni Francis Leo Inidoro ang kanyang ginawa at liliparin kayo ng hangin sa kanyang mga salita.
Uh, the government is already spending one hundred thirty-two million to imprint, para ma-imprint yung six million na ballot. Well, the inclusion of my name will cost the government hundreds upon hundreds of million. Then I feel on overwhelming responsibility during the time. Sabi ko, kung gusto kong makatulong, ito na. Bakit hahayaan kong gumastos ang gobyerno ng panibagong daan-daang milyon para lang i-include yung pangalan ko? Isa yon sa mga pinagbasihan kong dahilan.
Mahahati daw ang boto kung tatakbo siya. Pero meron po ba talagang boboto dito kay Francis Leo Inidoro?
So, of course, kasi kung dalawa kaming Marcos, makukuha ko yung number thirty-nine. Tataas ako kasi Francis Leo Marcos, siya naman Imelda. So, F Marcos, I Marcos. Imee Marcos. So, mahahati yung boto. Kaya sinecure ko yung, sabi ko, eh, kaysa dalawa pa kami magbanggaan, nandun naman sa interview ko sa Comelec. Nasa lahat ng media yan, pwede niyong hanapin. Ay, uh, umatras ako at uh, mahal ko naman sila.
Lahat daw ay nagbabago. Pero bakit nagpapakita pa din itong si Francis Leo Inidoro ng pekeng gamit tulad ng relo at alahas niya?
Ayun yun.
Mahal ko sila eh. Kaya ako'y nalulungkot dito sa kanyang mga sa kanyang mga pahayag. Alam mo, lahat ng tao pwede magbago. Dumaan tayo sa pagiging teenager eh. Wala tayong wala tayong hindi pinagdaanan. Uh, ngayon yung dumaan ka sa pagiging teenager mo at sabi mo ikaw ay napakatinong teenager, ang labas doon, hypocrite. Uh,
Feeling close naman si Francis Leo Inidoro dahil kunwaring alam niya ang lahat kay Bongbong Marcos.
yung sinabi ni Imee na si Bongbong ay noon, eh sa totoo lang si Bongbong, si Bongget, asthmatic yan. Hindi yan pwede sa sa kahit anong usok. Oo, oh, ba alam ko, pagkakaalam ko lang ha. The president is asthmatic. So, parang sablay na agad si Imee doon. With regard sa sinasabing pag-presidente, ay hindi ko yan masasagot. Ah, hindi ko yan masasagot. Pero yung pag pwede ko soplakin doon si Senador. Bakit? Asthmatic si Bongbong. Uh, at saka iisa lang ang kidney niyan. Sa pagkakaalam ko, iisa lang ang kidney niyan. Kasi parang dinonate niya yata sa kanyang ama yung kanyang kidney, bata pa siya. So nabubuhay siya na iisa lang ang kidney niya. Parang ganun. Eh, parang kung iisa na lang kidney mo at mag ka pa, katulad ng sinasabi na malakas kang hindi ko alam kung makakasurvive siya.
Mukhang may alam si Francis Leo Inidoro sa mga bawal dahil alam niya mismo sa kanyang katawan kung ano ang epekto nito.
Oh, kasi oh, pag iisa na lang ang kidney mo, tapos pag nag ka kasi, iba yung epekto sa katawan eh. Sisirain niya talaga yung katawan mo. Eh ngayon, inabot na sesenta anyo si Bongbong, ibig sabihin, nabubuhay siya ng ma- malinis. Eh, y- y- yun yung interpreta- eh, eh, interpretasyon ko sa sarili ko. Ayoko naman magbigay ng conclusion kasi hindi naman ako doktor. Kumbaga, yung pagkakaintindi ko lang. At ayokong bigyan ng kasiguraduhan kasi nga hindi naman ako sigurado.
Ito yung nakakapanloko sa O F W dahil sinasabi ni Francis Leo Inidoro na close daw sila ni Bongbong Marcos.
Before the pandemic, before ako makulong, close naman kami. Nagpupunta sila sa bahay ko. O, nagpupunta ako sa kanila. Pag may birthday ako, si Imee nagpapadala pa ng regalo yan eh. O, di ba? O, ganun din naman ako, pag may birthday siya, nagpapadala rin ako ng regalo.
Pero magmula nung nakulong ako, lumabas na ako yung makasalanan tao, sobra kasi sobra yung ginawa nila sa akin. Medyo nag-cool off yung aming relationship. Parang lumamig. But uh, hindi ibig sabihin nun is, uh, ano, kahit na lumamig yung inyong pag-uusap, hindi naman ibig sabihin nun na hindi ka nila kilala.
At yan po ang mga ilusyon na ginagawa ni Francis Leo Inidoro para linlangin ang mga O F W na isa siyang Marcos. Ipagpalagay na natin na totoo ang apelyido ni Francis Leo. Wala namang masama kung sakaling totoo talaga yun. Pero ang mali po kasi ay ginagamit ni Francis Leo Inidoro ang apelyido na iyon upang magmukha siyang mayaman at makapangyarihan. Ngayon, gagamitin niya ang pagkakataon sa mga O F W na hingian ng donasyon at palipad sa kanyang mga social media. Ang akala naman ng mga O F W ay itutulong talaga ni Francis Leo Inidoro ito sa ating mga kababayan. Yun pala na ang pera na ibinibigay nyo kay Inidoro ay diretso sa kanyang bulsa. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.